Hello, hello, hello! Magandang umaga sa inyong lahat. Ayan, magsha-shoutout tayo sa ating mga kaibigan na dumadaan sa ating live. Ayan, unang-una, nagpapasalamat po ako sa lahat ng mga dumaan sa aking live. Ayan, magsha-shoutout tayo kay Idol Baldo. Ayan, kay Idol Baldo, kay Idol, kay Lakay Prodil. Ay, naku, nakakalimutan ko na naman yung mga pangalan na dapat inilista ko dito. Oo, kay Lakay Prodil, kay Idol Irap, kay Idol Biboy, kay ano, kay Jimar Vlogger, kay Idol Elmer, kay Idol Kapusmak. Ayan, sino-sino pa nga ba yung mga dumadaan? Si Idol Morski, kay Ma'am Jubeline. Ayan, kay sino pa, sino pa? Nakalimutan ko na yung mga ano dumadaan, kay Ma'am Telma, oo, kay ano, kay sino pa yon yung mga dumadalaw, kay Ma'am Nix, kay Idol ano, kay Idol Bernie Tapang. Ayan, sino pa ba yung mga nandyan na nakakalimutan ko yung mga pangalan na hindi ko na shout out? Pasensya na kung nakakalimutan ko yung mga ano, yung mga pangalan ninyo. Pero pag nakita ko kayo, oo, sigurado ano ko kayo, maalala ko kayo, oo. Si Idol ano, kay Idol Chana, hello, thank you, thank you Idol Chana. At saka sino pa ba yung mga nandyan? Nakakalimutan ko na. Sana nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat po kayo sa mga dumadaan sa aking live. Maraming maraming salamat po. At ganun din po sa ating bagong mga kaibigan natin, si ano, si Idol Rons TV. Ayan, dumaan si Kuya. Ayan, sino pa ba yung mga dumadaan sa ating live? Oo, maraming maraming salamat po. Ayan, shout out, shout out po sa lahat. Hello. Sasayaw muna. Tararararan, tararara. <laughs> Ayun, di ba? Perfect na perfect talaga. Tararan, tarararan, ay nako. Ang ingay pag nagsasalita ako, maingay. Yung ibon, lumayo na nga ako. Pag lumapit ako dito, aso na naman. Ay, nako, ano ba yan? Kapag nandun na nga ako, nag-ano, nandun pa yung pusa at saka yung ibon. Tapos ngayon, pag nandito ako sa may hagdanan, yung ano na naman, yung aso ng kapitbahay. <laughs> Ayan, shout out ka muna sa ano. <laughs> Ayun, oo, di ba? Na ano talaga? <laughs>